Guys, papakita ko muna yung mga view dito, guys. Tayo na, te. Saan, te? So guys, may picturean pala dito, photo booth. Wala kasi akong lotion eh. Ayan po guys. So ayan, pakita namin itong view dito.
Ganda yung bahay.
Nasaan po? Ayan po guys. So nakikita po niyo. So ito po yung mga CR nila dito sa beach. ElMoLina. Ayan po. Maganda din pala. Nasaan, te? Ito? Ayan. So papasok tayo dito siya. Ito? Ayan. Malaki to eh.